Joke lang, hindi, ala ko, may lahat. Kung tingnan sa nga po, wala ka.
Merienda tayo, mga kanoypi. Sarap. Sarap ng ano, biko. Tapos yung isa, ano tawag na yan? Kasaba. Sarap. What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Linggo. Happy Sunday sa inyong lahat, mga kanoypi. Natapos na kami nagsimba. Ngayon, mamamasada naman na ako. Pero magdi-deliver muna tayo ng bigas, mga kanoypi. Isang sakong bigas, tapos isang tray na itlog. Ayan. May order naman sa akin, kaya i-deliver na natin to, mga kanoypi. So, yan. Malapit na naman ang Pasko, mga kanoypi. Ilang days na lang. December 15. Ilang days na lang, mga kanoypi. 9 days na lang. Pasko na. Alright. So, lagay ko na dito sa loob nang makapunta na tayo at may deliver ko na dun sa ano, sa nag-order yan na isang tricycle driver din, mga kanoypi. Let's go, mga kanoypi. Labas na tayo. Ayan, dito tayo magdi-deliver, mga kanoypi.
Oh, to. Nang deliver, makipagnaman. Batik pa lang, pala dyan eh. <laughs> Madi. Ni, oh. Wala ata si kuya, mga kanoypi. Masada. No. No. Papa mo? Saan?
May bayad na po ba?
Ah, wala pa.
Wala lang.
260 na.
260.
Awen.
Hindi ko yun, araminan da ka man dyan.
Ah.
Bumbuno dapat ka. Baka ang bilog na kami.
Oh.
So,
60.
ay, ba, wala ba
Thank you, thank you. Kung ano nagpasada ni mga.
da aram na pag nanat ka.
Ah, <laughs> sige na.
Agpalay dalam hindi tindagat
Oh, so magkasimanan.
Tricycle na. Ano tao mabalay konsumo.
Wen. Sige na, thank you. Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin yung itlog. Let's go, let's go!
Ito kuya. Sticker.
Bakit? Anong pangalan ko?
Pwede. Kuya Noypi. Ito, dalawa po. Okay.
Tag-isa lang kayo. Uy.
Ikaw? Pati ikaw?
May nakakilala na naman sa atin dyan ng mga kabataan, mga kanoypi.
Bali yan pala yung ano mga kanoypi. Yan yung ginagawang barangay hall ng Nanquesan. May senior citizen na kwan din dun eh, na building. Siguro yung nasa unahan mga kanoypi, yan yung barangay hall. Baka 3 stories yan o 2 stories na building. And deliver tayo ng bigas. Ang tao. Aileen!
Pare daw. Awan na ti asok dito. May dapat tayo.
Ano ini ko na eh? Joel.
Ah.
Dato darabi.
Ayan.
Oh, dato.
Awan di ko na. Katiligay kanina dyan sa awanan niya.
Almusal lang ba? Sa lolo ko nakakaday.
Ang chat na. Grabe eh. Ayan mga kanoypi, na-deliver na natin yung 25 kilos dito sa Tabuyok. Bali, punta na tayo agad sa ano, sa EGL. Sunduin na natin si Auntie Libby mga kanoypi. Hatid natin dyan sa ano, sa San Vicente. Yan, nandito na tayo sa phase 3 mga kanoypi. Sunduin na natin si Auntie Libby dito. Grabe, ang init. Saka ang traffic sa bayan.
Antayin natin.
Wow. Dot. Pudol na ko.
Aglikaw tayo ti dalan ante.
Oo, jay.
Iti grasya.
Di ko na.
Uy. Traffic SM. Agatid daw.
Oh. Ay, lang na ako. Lang na ako. Oh, well. Doble ko ti pamasahe.
Unan te.
Yeah, don't worry. Okay.
Sige ante.
Mga 320 kas dyan.
I-message lang talatan ante.
When? Okay.
Sige ante.
My goodness, thank you.
Nuko.
<laughs>
Sige. Ayan mga kanoypi. Natid na natin yung service natin na Sante Levi. Grabe, oh. Haba ng ano. Haba ng iikutan. <clears throat> Sa sobrang traffic dyan sa may SM mga kanoypi. Sa Gracia Village na kami dumadaan.
Kita man na.
Tan.
Manang, uncle.
Ayan mga kanoypi, naihatid na natin sila. Pili ading. Kumita naman tayo doon mga kanoypi ng 50 pesos. Ayos, no. Yung bihirang madaanan na kalye mga kanoypi, ngayon dinadaanan na ng mga tricycle. Kasi nga sobrang traffic dyan sa ano, sa mismong highway. Puntahan natin si Auntie Lisa sa kanilang pwesto mga kanoypi. Sunduin natin siya. At pupunta kami ng Makalong. May hahanapin kaming tao doon eh. Ayan, malapit na tayo sa kanyang pwesto. Tay! Antayin lang tay.
Te, kita tayo mamayang hapon. Bakit ang matarilo ah? Sandali. Oo, tawagan kita. Mag-open ka lagi para matawagan kita ah. Ate, kapal tayo mang part ijay ni Auntie Adwik ni iti ijay Auntie Pangon ta damagan tayo tinagan na ah.
Ah, sige.
Kita ko sa Kristo tayo. Oh, kaneta.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin si Auntie Lisa. Pumunta kami ng Makalong. Binigyan naman tayo ng 300 pesos mga kanoypi. Hindi ko na i-video kanina nung bumaba siya. Ayan. So ngayon, hanap na tayo ng ano, ng bago nating pasahero.
Joke lang, hindi, ala ko may saan. Kung tinga sa nga polo, lahat ng kilo.
Merienda tayo mga kanoypi. Sarap. Sarap ng ano, biko. Tapos yung isa, ano tawag na yan? Kasaba. Sarap. Kaya mga kanoypi, sunduin na natin si Auntie Libby.
Saan na si Papa Ol? Alam mo rin, tignan natin yung sasakyan. Dito, dito tayo.
Tatak, enti ko ante para dan may.
Oo. Ano, naglimot ka man ah.
Nakaparada kid di agro ore pasayeros ko. Kalkalpas na mi isa yan tay.
Uwin, tatay, alas 3, sakto.
Oo.
Basta alas 3, ano, kanat alawas na nga, 3, ano, kanina, dapat gali taga EG, nagpapanaw dyan, nagano ko.
350. Glass 4 mo tan.
Ala, yeah. Alas 3.
Tatay kayo pa nag-message?
One, di mo nawa.
Kasangsangpot na lang mate.
Basta nga talaga.
Agur-uray garti message siya oh.
Gumawa niya misis ko. Sige, taulan na ka man ah. Ay, Ruel, ay man. Aglaba ako pa iti. Bagiti gawin ko.
Washing ante.
Eh, tinapay mo dito na. Batang hupya nga, dessert ko to dito. Ano ko. Sa bagay, dati naluto ng ulam ko. Doon naka-offer nga lagi gown ko.
Oh.
So, siyempre mapanawa na di ba? Thank you, anak ko. Ito na Martis, ah.
Thank you, ante. Wen, ante.
Thank you.
Sige, thank you.
Biyahe ka pa eh.
Wen, ante.
Oh, sige.
Supay.
Super lang na. Okay.
Wen, ante.
Ayan mga kanoypi, binigyan tayo ng 200 pesos. Tapos binigyan pa ako ni auntie ng ano, tinapay. Ayan o. Banana cake slice. Bigay ko na lang kay Bibi Maika yan para ano, pagkain niya. Wen, suki kami natin.
Makakano garod ako dyan. Ito kami sa likod. Ito sa likod na talaga.
Tingay, duwa ka, tingay.
Kaya nga sabi doon ka na. Ako na una dito.
Sakto manay kayo. <laughs>
Wala na yung kata.
Tampa. <laughs> Traffic mo pero.
Ala, traffic! Makakawin tayo ng 6. Tumatay ko ay yung motor si Uncle.
Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung ano, pasaheros. Limang pasaheros yung nakuha ko kanina sa paradahan eh. Kumita naman ako doon ng 100 pesos mga kanoypi. Alright. Bale, punta tayo sa ano, sa... Ayan, kunin muna natin to.
Ay, nene, batya.
Thank you nang.
Sige, thank you pa ni may kasing didi.
Sige.
Ayan. Hatid pa natin si Ate Rose dito sa Bakag. Ngayon, punta tayo ng EGL, mga kanoypi. Sa bahay ni Auntie Lisa.